Sec, smuggled po yung sibuyas, Sec?
Sa pag-iikot ng Agriculture Department sa Paco Market sa Maynila, nakita sa ilang pwesto ang mga umano'y smuggled na sibuyas galing China. Hindi muna ito kinumpiska ng mga otoridad, pero ang kalihim ng D A mismo ang nagsabi dapat magdalawang isip ang mga retailer sa pagbebenta nito. Para kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, posibleng may banta ito sa kalusugan. Katulad ng nasabat na smuggled white onion sa Pampanga noong Abril. Ang tone-toneladang shipment ng puting sibuyas mula China nagpositibo sa heavy metals at salmonella.
Marami tayo nahuli ngayon. Meron sa Cagayan de Oro, may sa Subic, meron sa Manila na containers full of onions. Uh, so parang hindi ayaw lang tumigil, ang lalakas ng loob. After this uh, confirmation na meron dito sa Paco Market, uh, it is safe to assume na nasa lahat ng market yan or karamihan ng market.
Malalaki at makikinis ang imported na sibuyas, pero ayon sa Agriculture Department, smuggled ang mga ito dahil walang inilalabas sa import permits para sa red at yellow onions. Kaya naman ang D A tuturuan na rin ng mga pulis sa pagkakaiba ng inangkat at lokal na produkto para mas lalong higpitan ang kampanya kontra smuggling.
Binebenta ng one hundred twenty pesos kada kilo ang inangkat na sibuyas sa Paco Market. Kapresyo lang din ng local variety na nabibili doon. Nababahala si Tiu Laurel dahil nagiging kakompetensya ng mga magsasaka ang mga smuggled na sibuyas, pero hindi huhulihin ang mga nagtitinda na wala raw kaalam-alam na smuggled ang mga sibuyas na binebenta. Sabi ni Tiu Laurel, hihimukin silang maging informer para mas makita ang network ng mga smuggler at makapaghain ng reklamong paglabag sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Law.
We will try to track down saan yung volume na pinanggagalingan niyan for uh, our uh, report to D A, and uh, of course uh, we will need a constant collaboration at coordination sa D A for the said uh, confiscation and filing of cases dyan sa mga nag-hoard niyan, mga warehouse niyan o mga malakihang uh, nagbiyabiyahe niyan.
Samantala, magsisimula naman sa Hulyo ang pagbebenta ng D A ng murang karneng baboy sa inisyal na walong pampublikong palengke. Aayusin na rin ang labeling guidelines para mas lalong tulungan ng mga consumer na makita ang pinagkaiba ng lokal na karne sa inangkat o frozen. Para sa tinderong si Jimmy, nakita rin nila na tumataas ang demand para sa frozen na baboy.
Medyo mababa yung presyo. Unlike sa local na mas mataas yung presyo niya. Yung frozen kasi okay naman, mas mabili pa rin yung frozen.
Pagdating ng Agosto, ikakasa ang maximum suggested retail price o M S R P sa inangkat o frozen na karneng baboy bilang panangga sa umano'y profiteering ng ibang retailer. Maaaring ipako ang M S R P sa kasalukuyang market price, pero kailangan din daw isaalang-alang ang iba pang factors tulad ng mga inaasahang oil price hike dahil sa giyera ng Israel at Iran.
We have to look at exchange rate, we have to look at uh, freight costs and yung overall presyo ng pork uh, sa buong mundo.
Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.